Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin natin ang hospitalist sa WellSpan Good Samaritan Hospital at C E O founder at Medical Director ng Luxe Rejuvena Aesthetics. Welcome back po sa Health Check Plus, Doc Rica Banayat.
Magandang araw po ulit. Welcome back.
Doc Rica, pagpatuloy na po natin ang ating usapang mainit ngayong tag-init. So Doc Rica, dahil sa matinding init, no, maaari ding magresulta sa heat stroke at heat exhaustion na nababanggit niyo po kanina. Ano naman po yung mga wastong emergency steps na pwede naming gawin kapag po nangyari ito sa mga kasamahan po namin?
Opo, so magandang tanong po iyan. Kapag po ang isang kasamahan natin ay sa tingin ninyo nagkakaroon po ng heat exhaustion or heat stroke, ang kailangan po ay ilipat nyo sila agad sa malilim na lugar, sa lilim, under the shade. O kaya po sa loob ng building kung meron pong building. Okay? Ngayon po, kung ang ating kasamahan ay sa tingin nyo may heat stroke, kung meron po silang mga maraming layer ng damit, tanggalin nyo po yung mga extra layer. Okay? Kapag po ang damit nila ay yung makakapal na maiinit, tanggalin nyo na lang din po. Okay? At, uh, tapos po, um, maglagay kayo ng mga cold compress. So yung basain nyo yung tuwalya, ilagay nyo po sa leeg, sa kilikili, at sa singit. Yun po yung pwede nyong gawin. At kung maaari po, uh, pwede nyo pong i-spray ng tubig yung balat nung an-, nung ano, nung, ng kasamahan ninyo. Parang ganitong spray, parang ganyang spray, ganyan. Um, uh, na may lamang tubig. Mag-spray kayo at paypayan ninyo or pahanginan ng electric fan. So sa ganoong paraan ay mawawala po ang init sa katawan ng tao. Okay? So yun po ang mga kailangan nating tandaan.
Ito po pala ay mga steps, no, Doc Rica, na talagang kailangan nga naming tandaan, lalo na ngayong napakainit po talaga ngayon. Alam niyo po, Doc Rica, meron din po kaming mga health checker dito na nagtatanong tungkol naman sa heat rashes. Ano po ba itong heat rashes na ito at ano po yung mga pwede naming gawin para po i-address ito?
Okay. So minsan po pag nasa loob, nasa ilalim tayo ng araw, nagkakaroon po tayo ng heat rashes para po mga butlig-butlig, no po? Minsan makati, minsan hindi. Ang pwede po natin gawin dito ay maglagay po tayo ng aloe vera gel. Kung meron po kayong aloe vera, kasi po pangpalamig yun at pang, pang-soothe, um, ng ating balat. So, wag niyo pong kakamutin, wag niyong aanuhin, um, masyadong hahawakan dahil baka mamaya magka-infection yan. At iwasan na nandun kayo sa i-, ilalim ng araw. At dapat nasa loob kayo ng bahay na may magandang air circulation para ito ay madaling mawala.
Hmm. Doc Rica, balikan ko lang po ng konti yung nabanggit po natin regarding sa heat exhaustion at heat stroke. Ano po ang mga pwedeng dalhin naman o kailangan tandaan, no, para maging emergency kit items na pwede po naming ihanda kung sakali pong pupunta kami ng outing o lalabas na alam namin na magiging, ah, mainit po doon sa aming lugar na pupuntahan?
Okay. So, ang maipapayo ko po ay kapag po tayo ay pupunta sa isang mainit na lugar, may outing tayo, buong kumpanya, o kaya yung departamento natin, um, magbaon po tayo ng mga cold pack. Cold packs, ibig po sabihin po yung, yung ga-, yung, yung nasa freezer, tapos tatanggalin sa freezer at pag, ah, dating nyo doon medyo malamig pa, yon. O kaya po magdala po ng mga tuwalya na pwede nyong basain. Kasi po yung, yung paglagay po ng basang tuwalya sa leeg, kilikili, singit, yun po ay malaking bagay na po iyon na, na makatulong sa inyong kasamahan na may heat stroke. Ah, kung maaari po, magdala rin po kayo ng mga portable na fan.
Hmm.
Yung pong nabibili ngayon na parang electric fan po sa mukha, nakakatulong po yun. Ah, sa totoo lang, nakakatulong po yun. At, ah, magbaon din po kayo ng, ah, malamig na tubig. Okay? So, wag niyo pong kakalimutan talaga yung tubig. So, um, yun po ang mga kailangan niyo pong tandaan kapag ka nag-outing kayo. So, kay-, yun po ang mga emergency na kailangan.
No, sa mga health checkers po natin na nakikinig at nanonood ngayon na naghahanda para sa kanilang outing, napaka-timely talaga nitong usapan natin, Doc Rica, no? So sana po ay, ah, narinig ninyo yung mga reminders sa atin ni Doc Rica para, ah, ma-, meron po kayong cold packs, mga tuwalya, electric fan o kaya paypay, ano, o kaya mga malamig na tubig na kailangang dalhin sa inyong mga outing. Doc Rica, meron din pong isang manager dito from a transportation company. Nagtatanong po siya, Ang ano daw po ang maipapayo ninyo sa mga employers at mga tagapagmahala sa mga kumpanya o business establishments para mabawasan ang epekto ng init sa kanilang workforce? Mga iwas sakit daw po laban ngayon, ah, lalong-lalo na epekto ngayong tag-init.
Okay, mabuti na itanong mo yan, Teacher Ellie, dahil mahalagang mahalaga po na, na hindi magkasakit ang mga empleyado natin, ang mga tauhan natin, ah, sa ating kumpanya o sa negosyo. Ang unang-una po, kapag po ang trabaho ay nasa loob ho ng opisina, okay, nasa loob po ng building, kailangan po ay may sapat na espasyo para sa mga empleyado. Huwag po yung dikit-dikit po sila dahil po wala pong ventilation yun at ma- mainit po yun. Okay? At ang isa pa, it, kailangan din po sana may aircon kung, kung kaya po. Um, dapat po sana may aircon yung, yung opisina. Kung wala naman po, marami pong electric fan at meron pong air ventilation po. Yun po ang maipapayo ko. At, um, pwede rin po kayong maglagay ng water station sa isang sulok para po regular na makakainom ng tubig ang mga empleyado nyo sa buong araw. Kasi minsan kapag ka, kunwari nakalimutan ng empleyado magdala ng tubig o kaya lalabas pa para bumili o mamaya ayaw, hindi, nakalimutan na nila. So mas maganda po na meron tayong accessible na, na pagkukuhanan po ng, ah, tubig na maiinom.
Yun 'no, tamang espasyo at water station hangga't maaari meron po itong dalawang ito 'no. Doc Rica, paano naman po sa mga drivers ganyan o mga, ah, mga riders 'no, yung mga nagde-deliver po ng ating mga food, ano po yung masasuggest niyo sa kanila ngayong napakainit po talaga ng panahon?
Okay, so kung ang trabaho nyo naman po ay nasa labas, mga traffic enforcer, construction worker at mga nagtatrabaho sa delivery, kung kaya po, kung pwede nyong iwasan, okay, kung pwede, ay huwag po kayong, ah, lumabas kapag po mga alas onse na ng umaga hanggang alas tres ng hapon, lalo na kung construction worker o kung mga traffic enforcer po, kung pwede po kayong nasa lilim sa mga oras na yon ay dun po kayo sa lilim. Okay? Kung hindi naman po, um, ah, problema ang, ang oras, mas maganda po na umpisahan na lang po ang trabaho ng mas maaga. Opo, ng six A M na lang po o seven A M para po matapos na po at hindi na lumabas po ng alas dose ng tanghali. Okay?
Kung sa construction naman po, ang maipapayo ko po ay magkaroon po ng shift, shifts. Kumbaga, may isang grupo na magtatrabaho ng isang oras, tapos pagkatapos ng isang oras, magpapalitan sila, magpapahinga naman yung, yung isang grupo at yung isa namang grupo ay magtatrabaho sa init ng araw. So, yun po ang mga maipapayo ko. At kung magsusuot po tayo ng mga long sleeves para protektahan ang ating balat, ang kailangan pong, um, tandaan ay ang tela po kailangan magaan. Ang tela na susuotin natin, uh, cotton t-shirt po, at dapat po ay maluwang, wag po yung masikip.
Ayan po, no, sa ating mga health checkers na sa labas at loob man ng trabaho, no, marami pong mga tips na nabanggit si Doc Rica para sa atin para mapanatili ang ating health and wellness. Bilang isang ekspertong internist at aesthetic medical care practitioner, Doc Rica, ano naman po ang mga health tips ninyo para mapanatili ang malusog at masiglang pangangatawan, di lamang kapag summer pero all year round?
Okay. Ito ay mga health tips hindi lang sa summer ha, ito buo, all year round sa buong buhay ninyo. Okay? Ang unang-una talaga ay kumain ng wasto. Okay? Healthy foods dapat. Iwasan ang pagkain ng at pag-inom ng maraming asukal. Yun pong mga, uh, maraming sugar, matatamis. Dahil po hindi po maganda ang sobrang asukal sa katawan. Okay? At iwasan din po ang pagkain ng matataba at mamantikang pagkain. So yun po ay, um, iwasan ninyo dahil po sa Pilipinas, ngayon po, uh, ang pinakamataas na, na cause of death ay yung cardiovascular disease, sakit sa puso na dahil po sa kolesterol, ganyan. At, um, kumain din po kayo ng gulay at prutas, huwag lang pong karne. Kasi ang gulay at prutas po, maraming antioxidants po yan na, na, uh, laman. Ang mga antioxidants po na ito ay magpapalakas po ng ating immune system. Okay? So, maliban po sa pagkain ng wasto, ang isa po ay regular na ehersisyo. Okay? Um, hindi po, wag po yung nakaupo lang po ng buong, uh, araw o kaya kung nakatambay sa labas, baka pwedeng maglakad-lakad. Okay? So, um, kailangan po regular na ehersisyo.
At kailangan din po may sapat na tulog sa gabi. Dapat po ay pito hanggang walong oras kung maaari. Okay? Dahil po ang tulog po ay napakahalaga para po makapagpahinga ang katawan. Okay? At dahil nga po stressful ang buhay ng mga tao, dapat po may oras na nakalaan para magpahinga. Okay? So wag niyo pong kakalimutan na, na sa isang araw na pagod na pagod kayo, um, dapat po maglaan po kayo ng, ng oras para po magpahinga po kayo, para po mabawasan ang stress at para po hindi bumaba ang inyong immune system.
Napaka-praktikal na tips mula kay Doc Rica, no? Pagkain ng wasto, regular exercise at sapat na tulog at pahinga. Doc Rica, may pahabol po tayong tanong dito tungkol po sa init ng panahon dahil madalas daw mangyari ang nose bleeding sa kanyang anak. Kapag po nararanasan itong nose bleeding, ano po ang nararapat gawin, lalong-lalo na po na dahil sa init ng panahon daw po itong nose bleeding na ito?
Opo, so karaniwan po ay kapag mainit ang panahon, bigla na lang pong nagdudugo yung ilong, well, nosebleed. So kapag po merong tayong kasamang nag-nosebleed, um, ang kailangan po natin gawin ay eh, i- ibaw ng konti yung ulo at, at uh, ipitin ng dalawang daliri dito. Okay? Ipitin yon ng at least fifteen minutes, labing limang minuto o mas matagal pa hanggang sa tumigil ang pagdurugo. Dahil titigil po yan, titigil po yan. Basta po um, ginawa nyo, um, pin, pinisil ninyo or pi, you know, uh, pinch ng dalawang daliri, uh, titigil po yan at some point. So, mga at least fifteen to thirty minutes po. Tapos po, painumin ng tubig, pagpahinga, huwag pong lumabas sa, sa init ng araw. Ganun lang po. Uh, napakasimple po. Huwag po tayong ma-alarma or mag-panic.
Ayan po mga health checkers, no? Lalong-lalo na po sa mga nakakaranas ng nose bleeding o pagdurugo ng ilong, talagang pipisilin lang yung bandang taas ng ilong, ano, Doktora? Tama po?
Opo, dito.
Po. So, salamat po dyan, Doc Rica, no? So, marami po tayong napag-usapan ngayong araw at napakabilis po ng oras natin sa, ah, napakahalaga at napaka napapanahong paksa natin, Doc Rica. Ano po ang huling mensahe niyo po sa ating mga health checkers para mapanatili ang kanilang health and wellness, lalong-lalo na ngayong matinding init na ng panahon?
Okay, so ang mapapayo ko lang kung meron kayong isang matatandaan <laughs> ngayong araw na ito po ay uminom po ng maraming tubig. Huwag na pong hintayin na mauhaw bago pa po uminom. Okay? Magpayong po kayo, magsombrero po kayo, at kung hindi naman po kailangang lumabas ng bahay, huwag na po kayong lumabas. Okay? So yun po ang mga basic na maipapayo ko na sana po ay matandaan ng ating mga kababayan. At, um, ako po ay natutuwa dahil, um, naibahagi ko po ang aking konting kaalaman tungkol sa heat exhaustion at heat stroke. At sana po ay makatulong po ito sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino.
Maraming maraming salamat po muli, Doktora Rikka A. Banayat.
Maraming salamat.
At napakinggan natin ang kwentuhang mainit tungkol sa tag-init. Sana ay patuloy ang ating pangangalaga sa ating mga sarili para ligtas at enjoy ang ating summer. Ngayong twenty twenty-five mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging isipin na ang wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check to check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.